Hello guys! Hello mga kaulo-ulo! Diyos ko, alam niyo ba kung nasaan ako ngayon? Aba, syempre, magluluto kasi ako ng tinulang manok. Eh, meron ako ditong sili. Meron na rin ako ditong uh, papaya. So, ano ang kulang nito? Diba? Kahit konti lang ang makuha ko guys, kasi konti lang ang dahon, pero malaki yung puno. Aba, syempre, saan mo, saan tayo kukuha? Sa kapitbahay. Guess what? Kung ano kukuhanin natin? Syempre, malunggay. Nakakaloka. May paninda na naman malunggay doon sa Bakala. Sa parang ano dito, tindahan. Pero, ba't pa ako bibili? Eh, may libre naman. Baka tulog pa yung may-ari.
Sana all.
<laughs> Kaya ito na guys, mga kaulo-ulo. Kukuha tayo ng malunggay. Oh my God, wait lang.
Sana all.
So ito na nga, nakakuha na tayo. Ito lang, konti na kasi medyo mataas. Parang nalaman ng kapitbahay namin na may kumukuha, pinuputol na ang mga sanga. O M G! Nakakaramdam na na bakit kunti na lang ang mga nakukuha nilang mga malunggay sa baba, yung mga dahon. So parang feeling ko nalalaman na talaga nila, ano ba yan? Nahirapan na tuloy kumuha yung pangalawang may-ari. <laughs> So success tayo mamaya. Makakaluto na ako ng tinulang manok na may malunggay, with free malunggay, o, di ba? Dito lang yan sa kapitbahay namin sa Saudi Arabia. So huwag niyong gagayahin mga kaulo-ulo ha. Huwag niyong gagayahin ang mga eksena ko sa buhay. Actually, free lang naman ang malunggay. Diyos ko, wala namang ano yan. Uh, hindi naman niya ikakayaman yan. Ang problema, hindi ako nagpapaalam. <laughs> Carry bells, di ba? Masaya ako kasi kung bibili ako niyan guys, yung isang plastic ng malunggay, ano yan, mahal. Ah, nagpa-parking lang po ako, I'm so sorry. Ano siya, nasa, uh, sabihin natin five riyals yung ano, ang isang ano, or seven riyals. Magkano din yun, no? one hundred yun! Saan ako kukuha ng one hundred? Libre na nga lang, oh. Aantayin mo lang, chichepuhan mo lang na wala yung may-ari. <laughs> Kaya, that's all for today's video. Um, bye!